Ang native goat ang karaniwang alaga ng mga magkakambing dito sa Pilipinas. Dahil matagal na ang native breed sa Pilipinas kumpara sa Anglo Nubian o kaya Boer. Likas lang na matibay ito laban sa mga sakit. Pero tama pa rin ba na native na lang ang ating aalagaan? Hmm, iyan ang gusto naming talakayin sa vlog na ito.
Halika na, tayo na't magbayanihan.
Mag-subscribe na dito sa ating channel na sideline dot p h.
Halika na, tayo na at sumaydline.
Bisitahin nyo rin kami sa aming Shopee at Lazada.
Kumilos at maghanap ng bagong kinabukasan.
I-download lang ang app, i-search at i-type ang Mang K AgriVentures at pwede na kayong mag-order.
Tayo na't magbayanihan. Halika na't tayo na at sumaydline.
I-follow at i-message nyo rin kami sa aming Facebook page na sideline dot pinas.
Halika na't kumilos at maghanap ng bagong kinabukasan sa sideline.
At ka-sideline, join na sa ating official Facebook group na Kamali.
Gatas o karne.
Tuwing mag-aalaga ng kambing, ang dapat sagutin ay may kinalaman sa marketing ng inyong alaga. Dalawa kasi ang market ng kambing, gatas o kaya naman karne.
Hmm.
Unahin muna natin mga ka-sideline ang karne ng kambing.
Timbang ng kambing na native.
Ang timbang ng native na kambing ay naglalaro lang sa twenty kilograms hanggang forty kilograms kapag fully matured na at depende sa kasarian. Katulad din ng ibang breed ka-sideline, nakukuha ang seventy percent na timbang nito sa edad na ten months old pataas. Ang ibig sabihin niyan ka-sideline, kung ang native breed mo nasa lower end ng nasabi naming range, ito ay titimbang lang ng fourteen kilograms.
Oh no!
Napakadalang na nakakakita kami ng native na tumitimbang ng twenty-eight kilograms sa loob ng sampung buwan. Maaring aabutin ng fifteen months bago mapaabot ang native goat mo ng twenty kilograms.
Oh no!
Sideline, napakatagal ng fifteen months.
Mas matagal na paghihintay, mas madaming gastos.
Ang gastusin kapag tumatagal ang pag-aalaga ay nangangahulugang mas matagal na pagpapastol, mas matagal na pagkuha ng damo, mas matagal na pagpapakain, at mas matagal ang pagbibigay ng mga gamot.
Ka-sideline, hindi dahil native ang alaga mo ay hindi na ito tatamaan ng sakit. Maging native ay pwedeng magtae, maaring maging anemic at pwedeng tamaan ng pneumonia or o kaya naman pink eye.
Palay kumpara sa native na kambing.
Aabutin ka lang ng limang buwan para mag-harvest ng palay. Ibig sabihin ka-sideline, sa loob ng limang buwan ay pwede mo nang anihin at ibenta ang palay mo.
All right!
Sa kabilang dako naman, ang limang buwan ay siya palang pagbubuntis ng inahing kambing. Tatlong buwan para mawalay ang bisero at kung native iyan, isang taon pa para umabot ng seventeen to twenty kilograms.
Oh, man!
Ibig sabihin ka-sideline, kung native ang alaga mo, aabutin ka ng mahigit isang taon para maibalik ang pagkakagastos mo.
Huh?
Tama lang na magdalawang isip kung native lang ang aalagaan mo. Matagal umikot ang pera, mas kaunti ang kita.
Tularan ang Intsik bilang estratehiya.
May kasabihan ng mga Intsik sa negosyo, liit tubo, laki kita. Ibig sabihin ka-sideline, tutubuan lang ng Intsik ang isang bagay para lang mas madaling maibenta at mapaikot ang pera.
All right!
Kung susundin natin ang parehas na analogy, ang magkakambing, matagal bago mapaikot ang pera. At kapag hindi pa marunong makipagtawaran sa barat na mamimili, talo talaga ang goat farmer.
Oh, man!
Mahirap magbenta ng karne, kaya gatas na lang.
Naku, ka-sideline, hindi rin ganoon kadali ang pagbebenta ng gatas. Sabihin natin kaya mong ibenta ang gatas ng inahin mong native sa loob ng apat na buwan pagkapanganak nito. Base sa kwenta namin, halagang six thousand pesos ang mabibenta mo sa loob ng apat na buwan. Wow, hindi ba? Teka lang, ka-sideline. Una sa lahat, hindi lahat ng gatas ay maibebenta mo. Ang mahigit kalahati nito ay dededein ng bisero mo. Kung dalawa ang bisero mo, malamang wala ka na ring maibebenta.
What?
Mayroon pang issue oh, na patungkol naman sa dede ng inahin mong native. Saksakan ng liit, mahirap gatasan. Ang masakit na katotohanan, ang gatas ng native mo ay bagay lang para sa pangsariling konsumo. Minsan meron, minsan wala. Lalo na kung di mo pinapakain ng legumes katulad ng katuray, malunggay at indigofera. Ang native para sa amin ka-sideline ay hindi pwedeng gawing hanap buhay kung gatas ang habol mo.
Ang solusyon? F one Anglo-Nubian.
Kung karne naman ng kambing ang ating pag-uusapan, mabilis lumaki kung ito ay F one Anglo-Nubian. Sa loob ng five to seven months ay nakuha na nito ang bentaheng timbang na twenty to twenty-five kilograms. Sa loob ng limang buwan pagkapanganak ay pwede mo nang ibenta bilang karne, lalo na kung lalaki ito. Maliban dyan mga ka-sideline, kapag ang inahin mo ay F one, katamtaman ang mga dede nito, pero madami kang makukuhang gatas. Hindi katulad ng native na sadyang hindi mo pwedeng asahan magbigay ng gatas araw-araw. Malaking bagay ang makapag-upgrade tayo ng mga kambing ka-sideline kung gagawin natin itong hanap buhay. Kung F one ang alaga mo, okay na okay ang bilis ng paglaki nila at okay na okay din gatasan.
Alright!
Batid namin mga ka-sideline na masarap ang karne ng native. Mm. Kung pang sariling konsumo lang ng karne at gatas, pwede pa. Kahit ipangkape mo pa yan ka-sideline. Pero kung panghanap buhay, huwag native ka-sideline. Ka-sideline, bukod sa aming Facebook page, inaanyayahan po namin kayong i-message din at i-follow kami sa Shopee at Lazada. I-search at i-type lang po ang Mang K Agriventures.
Sana mga ka-sideline ay nakapagbigay kami ng kaunting tip kung aling market nga ba ang nais nating pasukin at kung swak ba para dito ang ating alagang kambing. Pero tandaan mga ka-sideline, mapakarne man yan o gatas, nasa ating mga kamay pa rin ang ating kinabukasan. Kami po ang inyong lingkod na si Aga, kasama si Mang Kay para sa sideline dot p h. Happy goat farming mga ka-sideline!